Ngayong araw nga ay napakaraming nakalaan na trabaho para sa amin dalawa ni Bebo. At ang una sa listahan namin ang magpunta dito sa may Puregold Bustos, Bulacan. Ito nga ay bagong bukas lang noong July three. Sa sobrang dami namin ginagawa, naisip pa talaga namin o nasingit pa namin ang pagpunta dito. Alam nyo ba ang dahilan kung bakit? Dahil nagtayo lang naman kami ng sarili naming branch ng Papa Bong's dito sa Bustos, Bulacan. Unang branch nga namin to ng Papa Bong's at ang susunod nga ay sa may San Simon, Pampanga naman. Isa din ang Papa Bong's sa napili namin gawing business dahil napakamura lang ng franchise. At higit sa lahat, gustong gusto yan ng mga tao kahit hindi namin i-promote. Napakaraming bumibili sa kanila. Mura yung pizza, sulit yung presyo, at napakasarap talaga ng dough. At ang pinagmamalaki ng Papa Bong's, square ang pizza nila, hindi bilog, kaya sakop na sakop ang buong kahon. Alam nyo ba na for as low as thirty thousand pesos, pwedeng pwede na kayo mag-branch out ng sarili nyong Papa Bong's. Yun ang isa sa nagustuhan ko dito sa Papa Bong's, ang mura talaga nilang magpa-franchise. Kaya naman kung naghahanap kayo ng ipa-franchise na business, highly recommended ko ang Papa Bong's Pizza Wrap. Kahit nung unang beses ko pa lang bumili dito sa Papa Bong's, pinipilahan na talaga sila kahit na maliliit lang yung kiosk nila. Pero ayun nga, after namin magpunta dito sa Papa Bong's, dumiretso pa talaga kami dito nga sa The Little Barkyard. Dito kasi namin hotel yung mga alaga namin. At ang dahilan naman kung bakit namin sila i-hotel, magbabakasyon nga kami sa Baguio ng tatlong araw. So ayoko naman i-take yung risk na isama sila sa biyahe. Kaya naman iniwan na lang ulit namin sila dito kila Ate Ella. At sila lang talaga yung pinagkakatiwalaan namin pagdating sa mga alaga namin. Sila na bahalang magpakain, magpaligo, magpainom ng gamot kung kinakailangan, at nilalakad pa nila yung mga alaga nyo. Basta pag may lakad kami dalawa ni Bebo, kahit na out of the country or out of town lang yan, iniiwan talaga namin sa kanila yung mga alaga namin. Tatlong araw nga kaming wala, tatlong araw din silang maiiwan dito sa hotel. Pagkatapos noon, dumiretso pa talaga kami dito sa Apalit branch ng Menjo Korean House. Actually guys, nung nagpunta kami dito, mag-aalas diyes na yata, kaya wala na rin masyadong tao, pero makikita nyo kalahati pa yung laman ng resto. Dahil malagad na nga lang kami mapunta dito. Akala tuloy ng iba, sarado na tong Apalit branch namin. Pero ang main reason talaga kung bakit kami bumusita kahit ganitong oras na dito sa Apalit branch. Mag-meeting na nga kasi kami para sa magiging third branch ng Menjo Korean House. Wala pang exact location, pero may idea ba kayo kung saan namin pwedeng ilagay? Comment nyo lang guys kung saan namin pwedeng ilagay para naman magkaroon kaming idea kung saan namin lalagay yung samjihan. Yun kasi ang number one na napakahirap isipin kapag maglalagay ka na o magtatayo ka na ng business. Napakahirap kasi magdesisyon kung saan yung pinaka-perfect place. Pero sa totoo lang, na-prove naman na namin na ang Menjo ay kahit nasa looban talagang dinadayo. Hindi lang yan talaga dahil sa amin ha, talaga din sa produkto o sa serbisyo na binibigay namin sa customer. Marami pa nga rin nagtataka kung hindi daw ba kami nalulugi kasi sa halagang two hundred sixty-nine, makakapag-unli samji ka na. Pero ayun nga, after nga ng meeting namin, nagbiyahe na rin naman kami pa uwi. O diba? Umaga kaming umalis, gabi na kaming nakarating at ngayon pa lang kami maghahapunan.
But
Buti na lang, meron pa kaming stock na baboy sa rep, kaya naman nagpaluto na lang ako kay Bebo ng adobong tuyo. Tapos na talaga namin dalawa ni Bebo lahat ng kailangan naming mitingin, lahat ng kailangan trabahuhin bago nga kami mamahinga.
Siyempre,
Siyempre, pag nagbakasyon kami, iniiwasan namin yung panay chat ng chat, nakakabusit. Yun talaga ang kasaman kundili. Habang nagsasandok nga ako nitong nilutong adobo ni Bebo. Anak syuta, kikinang kubuwa.
ano?
Pagkatapos niya kasing mamatay ng ilang buwan, abay ngayon na lang ulit naging ganyan ka-healthy at kakinang ang buhok ko.
Effective.
Effective na yan sa akin, kaya sa susunod i-share ko sa inyo kung ano yung sikreto.
Ginayak.
Ginayak na namin itong malaking lamesa namin na magkasya nga kaming lahat dito nga sa maliit naming sala.
Kon.
Konting-konting panahon na lang talaga, makakakain na kami sa malaking dining area. Bago nga ako kumain, magtitimpla muna ako nitong paborito kong inumin na Shepo Apo Juice. Kung mapapansin nyo, numinipis na naman ako at nawawala na naman ang tiyan ko. Nawawalan na naman kasi ako ng gana masyadong kumain at nababawasan na naman yung cravings ko dahil nagte-take na naman ako nito. Kung minsan, twice a day ko yung iniinom, pero minsan, isang beses lang at okay lang naman din yun. Ang Shepo Apo guys, nakakatulong yan para magpapayat at magpaglow.
Ang
Kaya pansinin nyo, pagka pumapayat ako, hindi ako tuyot.
kaya
May kasama na rin kasi yung collagen, kaya nakaka-fresh din siya.
may
So kaysa uminom ako ng mga soft drinks at ibang matatamis na inumin, ito na lang iniinom kong Shepo Apo na meron lang twenty-eight calories.
so
Sobrang haba ng araw na to at napakaraming nangyari. Kaya naman pagkatapos namin kumain at manood ng Incognito, ang diretso ko na agad dito nga sa C R para maghilamos na at makatulog na.
kaya ang
Sa skincare ko naman, hindi ko kayo binubudol ha.
sa
Sinasabi ko lang kung anong ginagamit ko talaga. Ito nga pala yung seven days ng Hair Skin.
ito
Sa isang pack niyan, may kasama na yan dalawang sabon, isang toner at dalawang cream.
sa maram
Marami na rin ako nagamit na rejuvenating set, pero ito rin talaga eh naging hiyang ko at higit sa lahat, napakamura lang niya. Kami dalawa ni Bebo, nagkikinangan ng mga mukha ng dahil dito sa seven days. Normal lang yung makaramdam kayo ng hapdi dahil ito nga ay rejob set at normal lang din yung merong micropeeling.
maram
Marami nang nakagamit nito at marami na nag-thank you din sa akin. Kaya naman kung umabot ka hanggang dito sa dulo ng video na to, i-comment mo lang kung tagasan ka at anong oras mo to napanood.
kaya ikaw kahapon
Hapon, nagbigay na ako ng nanalo ng isang libo. Sino naman kaya ngayon ang mananalo? So hihintayin ko yung mga comment nyo ha.
so
Iiglip lang ako. Naksyuta! ninety-seven thousand! Wow! ten thousand! Wala! Dalawa na! Ah! Oh, yung galing! Ganon kagaling itong app na nilalaro ko ngayon, ang P H L Best. Sobrang daling laro at madali lang din gumawa ng account. Ilalagay ko na lang kung saan kayo magre-register sa comment section. Bawal to sa mga bata at laruin nyo lang pag may extra kayo.
one.
Para makapaglaro, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.